Isang magandang hapon, mga katambay. Ay tayo sa
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang na nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalan ng Kristiyanong sa iyo tinanggap upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen.
Magsiupo po ang lahat.
Humayo ka at magsalita ka sa aking bayan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Noong mga araw na iyon, hinarap ni Amasias ang saserdote sa Betel. Si Amos, bulaan kang propeta. Magbalik ka na, magbalik ka na sa Huda. Doon ka maghanap buhay sa pamamagitan ng iyong panghuhula. Huwag ka nang manghuhula rito sa Betel. Narito ang pambansang templo at dito sumasamba ang hari. Sumagot si Amos, hindi ako propeta. Hindi ko ito hanap buhay. Ako'y pastol at nag-aalaga rin ng mga punong igos. Ngunit inalis ako ng Panginoon sa gawaing iyon at inutusang magsalita para sa Kanya, sa mga taga-Israel. Ang salita ng Diyos.
Diyos, salamat sa Diyos. Sa wika mong banal, salamat po. Salamat sa Diyos. Salamat po.
Salmong Tugunan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Tugon.
Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya ay magiging payapa. Kung mangangasisi at di nababalik sa gawang masama, ang nagpaparangal sa pangalan niya ay kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Tugon. Ang pagtatapatan at pag-ibig ay magdadaop palad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupa ay pawang maghahari yaong pagtatapat, at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Tugon. Gawaing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa'y bubungang mainam. Sa harapan niya yaong maghahari pawang katarungan. Magiging payapa't susunod ang madla sa kanyang daan. Tugon. Sa ating pakikipag-isa kay Kristo, hinihirang na tayo ng Diyos bago pa nilikha ang sanlibutan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa ating ngang pakikipag-isang tao, pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanlibutan, upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo'y kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa kanyang kahanga-hangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at sa gayo'y pinatawad na ang ating mga kasalanan. Gayon, kadakila ang pag-ibig na ipinadama niya sa atin. Binigyan niya tayo ng karunungan at kabatiran upang lubos nating maunawaan ang kanyang lihim na panukala na isa, isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo. Pagdating ng at ng takdang panahon, ang panukalang ito ay pag-isahin kay Kristo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. At dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsagawa ng lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hirangin niya noon pang una. Kaming mga unang umasa kay Kristo sa lalong ikadadakila niya.
Kayo may, magi, kayo may naging bayan ng Diyos nang kayo'y manalig sa Kanya. Matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang mabuting balita na nagdudulot ng kaligtasan, kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santong ipinangako ng Diyos bilang tatak ng paghihirang sa inyo. Ang Espiritu ay katibayan ng mga pangako ng Diyos sa ating mga hinirang hanggang kamtan natin ang lubos na kaligtasan. Purihin natin ang kanyang kadakilaan, ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, Hallelujah,
hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbilinan, sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman, maliban sa tungkot, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bisan. Ay huwag kayong magdala, ngunit magsuot kayo ng panyapak. Sinabi rin niya sa kanila, at sa alinmang tahanang inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan, isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon.
Kaya't humayo ang labindalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito. Pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa kabila ng paratang na siya'y isang bulaang propeta, nanindigan si Amos na siya'y isang pastor na totoong hinirang ng Diyos upang maging kanyang tagapagsalita para sa Israel. Nagpuri si Pablo sa Diyos dahil sa kagandahang loob ng Ama na tumawag sa kanyang mga hirang bago pa man likhain ang sanlibutan upang isakatuparan ang kanyang dakilang layunin at kalooban. Sila nga ay naging kaisa ni Kristo at tinanggap ang kapatawaran at pagpapala ng Espiritu Santo. Isinugo ni Jesus ang labindalawa at pinagkalooban ng kapangyarihan upang ipangaral ang mabuting balita. Mahigpit ang tagubilin ni Jesus tungkol sa kanilang dapat dalhin, gawin at kung paano sila makikitungo sa mga bayang pupuntahan nila. Magsitayo po tayong lahat at ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya man ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya nilalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit sa hatol ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang kapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at hukom sa nabubuhay at namatay na tao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, tulad ng mga alagad, tayo rin ay sinusugo ni Kristo upang maging tagapagdala ng mabuting balita ng kaligtasan. Bilang mga anak ng ating Amang nasa langit, maging handa nawa tayong tumugon sa gawain ito sa tulong at paggabay ng Espiritu Santo. Sa bawat panalangin po ang ating itutugon, Ama, makibahagi nawa kami sa misyon ni Kristo.
Ipanalangin natin ang ating Santo Papa, mga obispo, pari at diakono. Naway akapin nila ang karal- karalitian sa kanilang buhay at ministeryo upang maakay nilang masagana ang sangkatauhan para kay Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Ipanalangin natin ang mga politiko at naglilingkod sa gobyerno upang ang kapangyarihang tinanggap nila sa Diyos at ipinagkatiwala sa kanila ng taong bayan ay magamit nila upang itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ipanalangin natin na maipangaral natin ang mabuting balita ni Kristo, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi kung hindi ganoon din sa ating payak na pamumuhay, pagtitiwala sa Diyos at pagmamalasakit sa kapwa. Manalangin tayo sa Panginoon.
Yan na lang inumin, oh. Dito, dito, dito. Hindi pwede. Dapat ay basang. Kaya nga, ayun nga. Dali, ami. Dapat dito, ami.
Baka nabuksan. Inumin, inumin, inumin. Basahin mo dali. Dali, sige, buksan mo yan. Da, oh, dapat yan dito na. Kaya nga isa-isa na kasi sinisindihan ko, pinasindihan nilang lahat.
Takloban mo lang ang basa. Takbuhan kayo ah. Binuhusan pa sa loob. Kakalat yung
Dapat ay dyan na lang sa labas yung sinindihan.
Pamamagitan ng mga salita, kung hindi gano, ganoon din sa ating payak na pamumuhay, pagtitiwala sa Diyos at pagmamalasakit sa kapwa. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, makikinawa kami sa Diyos.
Ipanalangin natin na kusang loob tayong makatugon sa Panginoon sa pagtulong natin sa ating simbahan bilang mga lingkod dambana, koro, katekista, lider laiko ng mga M S K at kasapi ng iba't ibang samahang banal sa ating parokya. Manalangin tayo sa Panginoon.
Makakahuli nawa kami sa
Ipanalangin natin ang mga yumao upang ang kapayapaang kanilang inaasam ay kanilang makamtan sa pamamagitan ng liwanag ni Jesucristo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Kita tayo sa C C T V ay. Oh, mga huli sa C C T V kayo.
Atin din pong isama sa ating pagdiriwang sa araw na ito ang kaluluwa ni Erlinda Sapra,
Nagtakbuhan naman yung kwaray. Ha? Sino yun?
ang mga may sakit sa ating pamayanan, si Willie Anacion, si Nogien Perida, si Mirna Mendoza, Casey Batanes, si Ina Escleto, Wilfredo Vites, Patricia Bulo- Bolyosa, Merced Gracela, Fiolito Oseña, Florentino Palmon, Janet Horario, Belinda Leron, Olympia Noora.
Si Erlindang Puti.
Panalangin, panalangin natin sila sa Panginoon. Atin pong idalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Tunghayan mo, Amang mahal, ang aming mga kahilingan, maging masigasig nawa kami upang ipahayag ang mabuting balita hanggang sa huling sandali ng aming buhay dito sa lupa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magsiupo po tayong lahat at ihanda ang ating sarili sa pag-aalay.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya.
Kristo ay gunitain, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin.
Hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay.